Ito na ang katanungan. Kung walang company I D, anong pwedeng ipakita bilang proof ng iyong identity?
Driver's license.
Sa trabaho, bakit nagmamadaling umuwi ang isang empleyado?
Para umuwi sa asawa.
Pag malaki ang bahay, pwedeng maglagay ng anong negosyo?
Uh, yellow.
Sign na ang nabili mong refrigerator ay peke.
Hindi lumalamig yung freezer.
Bukod sa selfie, picture pa nino ang ginagamit sa wallpaper?
Ng asawa.
Let's go! Kung walang company I D, pwedeng pakita na proof ng iyong identity. Siyempre, driver's license. Andiyan ba yan sa survey?
Top answer!
Uy!
Five, mababa!
Sa trabaho, ba't nagmamadali umuwi ang isang empleyado? Siyempre, dahil gusto na makita ang uh, asawa, di ba? Umuwi sa asawa. Survey says, yes, very good, very good. Pag malaki ang bahay, pwede maglagay ng anong negosyo? Yelo. Survey says, uy! Oh. Kaya, ba't kaya? Anyway, sign na nabili mo refrigerator, peke, siyempre, hindi lumalamig. Nandiyan ba yan? Very good. Bukod sa selfie picture panino ginagamit sa wallpaper, ni ay ni misis, asawa. Survey says, nice one. Great start. Great start.
Yes, sir!
Great start, Coach. one hundred two to go. Let's welcome back Anton. Anton, alam mo, si Coach Hammer nakakuha ng ninety-eight, ibig sabihin one hundred two pa. Not Isipin mo, kalahati.
Good job. Good job, good job.
Kayang-kaya natin yan.
Good job, Coach Hammer.
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Coach Hammer. Yeah? You give me twenty-five seconds on the clock. Eto na. Kung walang company I D, okay, wala siyang company I D, ano kaya ang pwedeng ipakita bilang proof ng iyong identity? Go.
Driver's license.
Bukod sa driver's license.
Passport.
Sa trabaho, bakit nagmamadali kayang umuwi ang isang empleyado?
Kasi nag-aantay yung asawa. Ah, kasi ah, ayaw matraffic.
Pag malaki ang bahay, pwedeng maglagay ng anong negosyo?
Ah, restaurant.
Sign na ang nabili mong refrigerator ay peke.
Hindi lumalamig. Ah, um, may, may rust.
Let's go, Anton. We need one hundred two points. Okay, simulan natin dito sa number five kasi hindi naabutan. Ang tanong doon, bukod sa selfie, picture nino ang ginagamit sa wallpaper?
Yeah.
Sana, sige, kunyari.
Oh, man! Girlfriend.
Girlfriend, asawa, jowa. Actually, yes. Top answer, asawa. Sign na nabili mo ng refrigerator ay peke. Sabi mo ay kinakalawang o may rust. <laughs> Hindi, natural. Pag may kalawang, baka bumagsak yung pinto.
Yeah, yeah, baka sira.
Japex yan. Nandyan ba ang may rust? Oh, wala, wala. Ang top answer, syempre, hindi lumalamig. Pag malaki ang bahay, pwedeng maglagay ng anong negosyo? Restaurant.
Restaurant.
Ang sabi ng survey ay, uy, top answer dito ay tindahan or grocery or sari-sari store.
Ah, yeah, okay, okay, okay.
fifty points yun, fifty points.
Sayang.
Sa trabaho, ba't nagmamadaling umuwi ang isang empleyado kasi syempre ayaw matraffic?
Traffic.
Sabi ng survey dyan ay, meron. Ang top answer dito ay may namatay na relative. Kung walang company I D, pwede pakita ang iyong passport. Ang sabi ng survey ay, Yan. Ang top answer dito ay S S S I D. Anton, anyway, congratulations, pare.
Yeah, thank you. Thank you so much. Thank you.
Nanalo pa rin kayo.
Yeah, yeah, yeah. Thank you.
one hundred thousand pesos to Playmakers. Let's welcome back, of course, our courtside reporters. Guys, panalo ha? Panalo pa rin, panalo pa rin.